Paano nga ba maglagay ng thumbnail sa ating Facebook Reels? Ayan, so alam ko marami pa sa atin ang hindi pa marunong maglagay ng thumbnail sa ating Facebook Reels. At syempre kung maganda yung thumbnail natin ay doon tayo mapapag-click sa ating mga videos. Ayan, so kung interesado kayong malaman kung paano nga tayo maglagay ng thumbnail sa ating Facebook Reels gamit ang ating phone, well, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo step by step. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. So let's go! Okay, so start na tayo kung paano tayo gumawa ng thumbnail sa Facebook Reels gamit ang phone. Ayan, so first step, punta tayo dito sa ating phone screen of course. Tapos itap natin itong Facebook app. Ayan, buksan natin to, Facebook app. Tapos click natin itong profile natin. Ayan, so ang pag-upload naman ng Reels, depende kung saan ang gusto mo, i-direct mo dito. Dito, punta ka dito sa Reels na to or yeah, depende sa'yo. Pero try natin dito. Ayan, click natin yung Reels. Tapos punta tayo dito sa gallery. Ayan, so hanapin natin yung i-upload natin na Reels. Okay, so kumbaga ito yung i-upload kong Reels. Ganyan. Tapos pagkatapos mong i-upload yung Reels, ayan, so edit muna natin. Click natin tong edit. Edit natin yan. Yan, baka gusto mong maidagdag dito. Yan, edit muna natin yan. Actually, nakamute na yan, video na yan, para hindi maingay. Ayan, so kung gusto mong maglagay ng letters or kung ano yung mga nasa video mo or ano yung gusto mong ilagay, yan, tap mo lang itong text na to, tapos magdagdag ka ng, ayan, magdagdag ka ng anong gusto mo. Ayan, so kumbaga ito, evening walk. Ayan. Tapos hanap ka rin dito ng anong style ng letterings ang gusto mo. Ayan, so scroll mo lang yan. Ayan, ayan, dito. Ayan, hanap ka lang dito ng anong gusto mo. Depende sa yung gusto mo. Ayan, depende. Ayan, gusto ko to. Tapos click mo rin itong sa taas kung ayaw mo yung may black na white background niya. Ayan, click natin yan. Ayan, ganyan. So kung okay yan, okay na yan. Oops, done natin. At pwede mo rin i-adjust yung kwan. Ayan, edit. Ito. Pwede mo rin i-adjust itong sinulat mong words dito. Pwede mo ilagay sa taas or dito sa baba. Pero pag ilagay mo dito sa pinakababa, minsan natatakpan siya. So, sakto lang dito. Lagay natin dyan, ganyan. Tapos, pwede mo na siyang itap. Lakihan mo kung hindi nakikita. Ayan, pwede mo siyang itap ng dalawa mong kamay.
Ayan, so adjust mo lang siya kung hindi siya lalagpas sa linya. Ayan, kumbaga okay na yan. Ayan, so scroll mo lang yan, kaya ganyan siya. Ayan, depende rin kung hanggang sa dulo ng video mo yung sabihin mong evening walk. Ayan, kung gusto mo rin paiksihan, i-scroll mo lang ito. Ayan, scroll mo lang doon hanggang sa dulo. Ayan, o kung hanggang dito lang, sa ganyan. Ganyan. Tapos, kung gusto mo buo, ganyan siya. Ayan. So, pag okay na yan, naglagay ka na ng mga words na gusto mong ilagay. Ayan, i-done natin. So, done. Ayan, so nakikita, evening walk. Okay, tapos pag okay na kayo dyan, ayan, pwede mo rin i-kuwan dito, i-tap ito dito. Kung ayaw mo dyan sa baba, ilagay mo sa taas. Ayan, lagay mo yan. Ayan. Tap mo lang siya. Tap mo lang yung words na yan. Ayan, click mo yan. Oops. Ayan, tapos ibaba mo, taas mo. Ayan, ganyan lang siya. Adjust mo lang siya sa taas. Tapos pag okay na yan, i-next natin. So, next. Ayan, so dito na tayo mag-a-adjust ng ating framing. Kung saan natin pwedeng i-center yung ating thumbnail. Ayan, so click natin ito. Ito, tap, click natin yan. Ayan, so ito na siya. Ayan, makikita nyo dito. Kung gusto nyo itong thumbnail, okay na yan. Or kung ayaw nyo niyan, pwede kayo maghanap. Ayan, so itap natin ito. Ayan, dito sa baba, i-tap nyo ito. Itong naka-borderline dito na rectangle. Naka-horizontal. Ayan, ganyan siya. Tapos, i-tap nyo. I-move nyo lang ng konti. I-move nyo lang kung okay na yan. Kung ayaw nyo, ganyan din siya. Ganyan. Ayan, pwede nyo i-move lang siya. Tapos, hanapin nyo yung mga pinakamaganda. Ayan. Yung naka-center ba. Ayan. Kumbaga, ito, gusto natin ito. Ayan, ganyan. Kumbaga, ganyan. Ayan. So, kung ayaw nyo naman yan, kung gusto nyo naman, kung wala kayong napili dyan sa video na yan na ilalagay nyo as a thumbnail, punta kayo dito sa plus sign, add from gallery. Ayan. So, click natin to, add from gallery. Tapos, ayan, ready na ito. Ayan, nandito na siya. Ayan. So, ito nang ilalagay ko. Ayan, choose different photo. Ayan, ganyan siya. Tapos, pag okay na yan, isave nyo. Save. Click natin yung sa taas na save. Tapos, yan, syempre maglalagay din kayo ng describe your reels. Tapos, maglalagay kayo ng hashtag. Ayan, tapos who can see this reel? Ayan, naka-public na yan. Syempre, naka-settings na tayo dyan. Ayan, so nang dahil ang tutorial natin ay kung paano tayo maglagay ng thumbnail sa Facebook Reels, ay ganyan siya. Ayan, so nasa inyo na yan kung isi-settings nyo na lahat yung nandito sa baba. Ayan.
Maglalagay. Basta ang importante ay, ang pinag-uusapan natin dito ay thumbnail. Ayan. So, pag okay na kayo dyan, i-share nyo na or depende sa'yo kung okay na kayo lahat sa thumbnail nyo, okay na kayo lahat dito. Ayan. At syempre dito naman, share your story. Ayan, click nyo yan. Syempre, naka-settings na lahat yan. So, laging naka-share story. Once nag-upload ka ng iyong Reels or Facebook Reels, mag-share na automatic sa iyong story. Ayan. Tapos, dito naman, Instagram. Syempre, automatic mayroon kayong Instagram. So, kung gusto rin naman ma-share sa Instagram ang iyong Facebook Reels, ayan, click nyo yan. Tapos, dapat naka-enable to. Ayan, naka-blue yan. Pero pag ayaw nyo naman, i-click nyo ito. Ayan. Tapos, mamimili kayo dito, turn off for this reel only. Ayan. So, kung ayaw nyo i-share sa iyong Instagram, ay click nyo ito. Ayan. Click nyo yan. Tapos, continue. Pero pag gusto nyo naman i-share, ayan, ibalik natin dito. I-share nyo yan. Tapos, i-continue. Ayan, continue. Then, nakasave nyo siya. Ayan. So, this in future. Basta ganun na yan siya. Ayan. So, hindi na siya mag-share sa inyong Instagram. Ganyan ang makikita nyo siya. Naka-dark siya. Naka-enable. Ayan. So, kung gusto niyo naman i-share, automatic na sa inyong Instagram, i-click nyo lang ito. Enable. Ayan. So, your Reels will be shared to both Facebook and Instagram from now on. Ayan. So, naka-settings na yan. So, syempre, kung gusto niyo i-share natin para minsanan yung upload natin sa ating Instagram, okay na rin yan, di ba? Okay. So, balik tayo dito. Yan. So, pag okay na kayo dyan, meron din tayong add to playlist. Yan. So, syempre, kung meron kayong playlist, click natin to. Kung meron din kayong playlist, pwede niyo i-save dito sa yung playlist. Kumbaga, dito sa ating routine. Yan. Click natin tong routine. So, mag-save na itong video natin dun sa routine na playlist. Ayan. Okay. So, click natin itong see more settings. Scroll down. So, syempre, kailangan naka-enable din itong star natin, naka-blue na ganyan. Yan, syempre, para kung nagustuhan ang video natin, mabibigyan tayo ng star o diswerte, di ba? Yan, so kailangan naka-on yan. Tapos, i-click, try natin i-earn, click money. Ayan. Naka-enabled na siya. Okay. Balik tayo doon. Ayan, so kung sa tingin nyo okay na yan, share now. Click nyo itong share now. So, ganyan lang ang ating tutorial. So, nang dahil gusto nating i-post, So, ganyan ang ating tutorial for today. So, ganyan ang paglagay ng thumbnail sa Facebook Reels. Kasi alam ko meron pa sa atin ang hindi marunong maglagay ng thumbnail sa ating Facebook Reels gamit ang phone. Basta lang sila nag-upload yan sa Facebook Reels, okay na yan. Pero kung gusto niyo maganda-gandang tignan yung ating front ng ating ng video or front ng ating Facebook Reels, ayan. So, ganyan ang paglagay, guys. Okay? Ayan. So, yeah, that's it for today, guys. So, sana may natutunan kayo dito sa ating tutorial na ito. Ayan. So, sana marunong na rin kayo maglagay ng inyong Facebook thumbnail sa iyong Reels. At syempre, kung gusto niyo man makita yung mga itsura ng mga thumbnail sa inyong Facebook Reels, ganito naman siya. Yan, exit natin to. Yan, discard natin dahil ayaw natin i-post. Yan, balik tayo doon. Okay, exit natin to. Discard. Okay, balik tayo doon. Ayan, so kumbaga gusto niyo naman makita yung Reels ng iyong mga thumbnail, ganito siya. Ayan, click natin yung Reels. Ayan, so ito yung mga halimbawa, ayan, ayan yung mga thumbnail natin. Ayan, kagaya nito, ayan, coffee is survival, bang ganyan. Ito yung mga thumbnail natin para medyo magandang tignan. Ayan, kagaya nito, yum mooncake, ayan yung mga thumbnail na sinasabi nila. Ayan, para kumbaga mag-visit yung mga kaibigan mo or may mga nagvi-visit sa iyong or yung mga nag-i-stalk ng iyong Facebook, ayan, pupunta sila dito sa Reels mo, makikita nila itong mga thumbnail na ito. Ayan, kagaya ng mga thumbnail na yan, ayan. O, di ba? Siyempre, makikita nila itong thumbnail na to, mapapag-click sila kung ano ba ito. Ayan, di ba? Di ba? Ayan yan. So, yan ang purpose kung bakit tayo gagawa ng thumbnail sa ating Facebook Reels. Ayan, para na ma-attract yung mga viewers natin. Tapos makikurious sila kung ano ba ito. Ayan, kagaya nito, itong video na to. Ayan, kagaya nito. Makikurious sila, bakit ganyan ang bunganga ni Ronnie? Ganyan siya. Ayan, so ganyan ang halimbawa ng mga Facebook thumbnail. Yan sa ating Reels. Ayan, so that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Ayan, so di ba madali lang maglagay ng ating thumbnail sa ating Facebook Reels. At importante meron kang phone at meron kang Facebook syempre. Yan, so sana nagustuhan nyo itong tutorial na ito at please don't forget to share, like, comment, and subscribe, and we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now!